Sino po yung tinutukoy niyong school head na responsible dyan po sa project?
Si Mr. Michael Ponce Galindo. Galing po siya yata ng Cuyapo. And then transfer dito sa Guimba last quarter ng school year 22-23. And then nung turnover namin, sinabi niya na siya yung nagpa-project na nung ibang project. At alam ko, yung sabi sa akin, which is yung ibang project po na tinake over niya is wala daw po dun sa list of aligned project ng PTA. So, yun yung isang sinabi niya na pinagawa niya yung division ng kanyang office. Yun po yung isa. At sabi naman sa akin ng isang officer last year na wala yun dun sa align of project ng kanilang PTA. School head is ang tungkulin po niya ay at gagampanan niya sa isang PTA is maging kwan lang siya yung advisor ng PTA. Kung nalilihis ba yung project nung PTA officers, i-advise niya. Ganun lang po ang nakalagay sa Omnibus Guidelines ng PTA. Mula po noon, inihintay ko yung kanilang ibigay sa akin kung magkano. Yung statement of expenses, yun lang naman. Para naman may mai-report ako sa mga kasamahan ko sa federated, sa division na hinahanap nila sa akin. Kasi transparency po talaga ang hinahanap sa amin ngayon para po yung mga pera na yan, eh, paano ba nagastos? Yun po.
Hindi po ba yung pera na yan ay nasa pangangasiwa dapat din ng PTA? So bakit po ang inyong school head ang humawak ng pera?
Opo.
Hindi po ba dapat ang PTA? Dahil meron kayong project?
Opo talaga, ang mag-handle po talaga dapat ng pera is yung PTA. May bank account sila. Meron naman pong bank account. May signatory doon. Alam ko po dalawa, the treasurer and the president. Pero last minute, may na-withdraw na 6,500 after nung nagkaroon na ng eleksyon ng officer ng school year 23-24. Sinabi pa sa amin na may natirang 7,000 and then pagdating ng isang meeting na namin, may natira na lang na 500. So tinatanong namin kung sino yung nagpa-withdraw doon sa treasurer at malaman namin, di naman po ganun yung proper na transaksyon. Dapat po talaga alam muna ng mga BOD Officers yung i-withdraw nila, kung saan magiging proceeds nung i-withdraw. Ganun po yung proceeds dapat. At yun nga po, nagkaroon na ng kwan, ng withdrawal ng pera.
Kailan po kayo naging officers?
Naging officer po ako ngayon lang pong kwan, 23-24, school year 23-24, after 3 months before nung pasukan yata nagkaroon ng eleksyon. October po yata nagkaroon ng eleksyon sa ano, sa Guimba West. So doon ko lang din nalaman yung ibang concern ng parents na saan na po napunta yung mga binayad namin natin na mga fee last year. Siya yung nagpa-project na, siya yung nag-take over na nung project.
Magkano po yung nakolekta nyo sa mga parents at magkano po yung nagastos sa project?
Yung nakolekta po nga po nung una na nilahad sa amin is 80,000. In the succeeding collections, hindi na po namin alam kung magkano yung inabot. Parang 125 plus. Kasi wala pong binigay sa akin nung nag-turnover, walang binigay na listahan kung magkano yung, basta't naglahad lang sila kung magkano yung overall na naging collection, and then yung expenses, wala na pong naibigay sa amin.